Yan, nasa loob tayo ng sasakyan. Yan. Okay, so magsusundo na naman tayo ng bata. So, hintayin lang natin <clears throat> kung magda-drive. So, napakabuti ng ating Panginoon. Salamat, O Lord, at matatapos na naman ang December na patuloy na nandyan ang ating Panginoon na gumagabay, nagproprotekta sa bawat isa po sa ating lahat. Patuloy po tayo manalangin, patuloy po tayo na maglingkod sa Kanya. No matter what, huwag po tayong bumitaw, fight with our faith. At malapit na po dumating ating Panginoon, go on lamang po tayo. No matter what, mga mangyari man, patuloy na maglingkod tayo sa Kanya at patuloy na go on tayo. Patuloy na nandyan siya. Ang promise naman ng ating Panginoon, hindi niya tayo pabayaan, hindi niya tayo iiwanan at laging sasamahan niya tayo. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you and keep safe at patuloy tayong maglingkod sa ating Panginoong Jesus na lagi siyang nandyan at nagpapatnubay. Yan. Um, ano pa, yung more ongoing tayo sa Kanya, no? Uh, panalangin natin yung ating mga anak, magulang, family, and yung mga nasa paligid natin. It will happen yung mga nangyayari talagang yan. Kasi yan naman ang promise ng Panginoon na mangyayari ang, ang nakasulat, no, sa Bible. Pero uh, nandyan naman siya na magiging tapat at ligtas naman tayo kasi tinanggap natin siya bilang Lord and, and personal Savior niya. At bada man tayo sa magpagsubok, nandyan pa rin siya nakaantabay. So, keep on going, keep on trusting God, keep on believing on Him, and um, tapat po ang ating Panginoon. So, yan po yung aking ma-share ngayon at manalangin po tayo lagi at magtiwala sa Kanya. Bye for now.